Alam mo ba, mababasa natin sa Mateo chapter 16 verse 18 na itinayo ng Panginoon ang kanyang iglesia o simbahan sa ibabaw ni Pedro. Basahin natin, "At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya." Ang sinabing ito ng Panginoon ay literal na naganap dahil ang sentro ng ating simbahan doon sa Vatican City ay nakatayo sa ibabaw ng mga labi ni San Pedro na ipinangalan sa kanya, ang St. Peter Basilica. At kung titingnan naman natin sa itaas na anggulo ng Vatican City ay hugis susi na simbolo sa ibinigay na susi ng Panginoon kay San Pedro na mababasa natin sa kasunod na talata. Mateo Kapitulo 16, versikulo 19, "Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit." Sadyang tunay at kamangha-mangha ang salita ng ating Panginoon. Bago ako magtapos, iiwan ko sa iyo ang ilang mga katanungan. Kung kay Pedro ibinigay ang susi ng kaharian ng langit at naipasa sa mga kahalili niya, sa pagbabalik ng Panginoon, sino o ano kayang simbahan ang may hawak ng susi? At siya lamang ang makakapagbukas ng kaharian ng langit? Yaon bang may kaugnayan kay San Pedro simula pa noong unang siglo? O yaong bigla na lang darating kahit wala namang kinalaman kay San Pedro? Pag-isipan mo, kapatid. Ito ang salita ng Panginoon na iiwan ko sa iyo, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan at marami ang kanilang ililigaw.